Aries. Ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay laging handa na masipag dahil doon nakakaipon ng maayos na pera para sa ikasasaya ng pamumuhay, at may mapanuring isipan at ayaw ng nagpapataan sa mga gawain, laging nasa isipan na maging maingat para sa masayang buhay pamilya. Sa tahanan ay laging handa magpasensya ng laging makagawa ng good energy sa pamumuhay, pero pag mali ay hindi ubra sa kanya, at ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao ng walang utang na loob na dapat pagbayaran, matipid sa paglalabas ng pera, at tandaan. Ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, maingat sa mga gagawin lalo na sa trabaho, at ganoon din sa tahanan hanggat maaari ay ayaw ng nagagalit, para laging masaya ang aura ng pamamahay. Matahimik na araw ang gusto, at sa trabaho ay may isang salita pag sinabi na gagawin, at kung sa pera naman ang usapan ay ayaw ng mga kalokohan para walang bumalik ng karma ng kamalasan, at hindi kagad magbibigay ng tiwala kagad maingat sa buhay para walang mapasok na suliranin, at tandaan. Ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat sa trabaho para patuloy na may maayos na hanap buhay at ganoon din sa pera ay maingat para sa pamilya. Ang naiipon na pera para laging may magagamit ang pamilya sa oras na kailangan, at may pagkastriktong ugali. Ang gusto ay maayos ang lahat sa mga dapat na gagawin. May salita na paninindigan pag nasa tama ang katwiran, maaruga sa tahanan lalo sa pagkain ng pamilya, may katipiran sa paglalaban ng pera, at pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, at tandaan. Ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina at laging may mapanuring isipan at kung gagawa ay may matalinong pag-iisip, maingat sa gagawin at maging sa pagkilos, ayaw ng mga usapang mahaba lalo na sa usapang chismisan, at iiwasan ang mga ganoong kausap, may mahabang pasensya kung nasa trabaho para makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay, hindi basta nagtitiwala sa mga bagong makakausap, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa trabaho at laging may matalas na isipan para laging ready sa dapana magawa at makatapos ng maayos. At laging inuuna ang paggawa ng plano bago mag-uumpisa isang trabaho. May ugaling may katapangan pag nasa katwiran, at hindi kagad nagtitiwala sa mga salita ng ibang tao, at matahimik na may kahirap kausapin lalo na kung mga usapang chismisan at kay abangan, maaruga sa magulang handa laging makatulong, at wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may matalino pananaw sa pamumuhay, ayaw lang nakakasama ang mga mapagkunwaring tao, mas gusto ay magtrabaho ng mag-isa, at ayaw ng mga suhulan ng pera, matapat sa pinagkakakitaan dahil ayaw magkaroon na mawalan ng trabaho, kung sa usapang pera ay ayaw din kung pag-utang ng pera ay iiwasan na kagad ang mga ganoong kausap. Libra. Ang Libra, ayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ay nagtataglay ng mahabang pasensya, lalo na sa usaping pangtahanan. Ang kanilang layunin ay laging magdala ng kasiyahan at pagkakaisa sa pamilya. Sa paggawa ng trabaho, maingat at responsable sila, laging sinisigurong ang bawat hakbang ay tama at naaayon sa kanilang mga layunin. Ang mga Libra ay tapat sa kanilang mga ginagawa, iniisip palagi ang ikabubuti ng kanilang pamumuhay. Sa trabaho, ang kanilang sipag ay nagiging daan para sa pag-asenso. Hindi sila nagpapadala sa mga usapang palusot, lalo na kung may kinalaman ito sa pera. Ayaw nila ng mga paksa na may kabastusan at mas pinipili nilang makipag-usap ng may respeto at integridad. Kung ikaw ay Libra, gamitin ang araw na ito upang mapalapit pa sa iyong pamilya. Sa trabaho, iwasan ang pagkakamali sa pamamagitan ng pagtuon at pagsunod sa tamang proseso. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio. Ang Scorpio, ayon sa galaw ng mga kalikasan, ay may masidhing tiyaga at disiplina sa anumang gawain ngayong araw.
Kilala sila sa kanilang pagiging mapanuri at may matalas na isipan. Ayaw nilang sinasayang ang oras sa kwentuhan, lalo na kung oras ng trabaho. Ang kanilang tapang at determinasyon ang kanilang sandata upang mapanatili ang kaayusan at maipakita ang kanilang kakayahan. Matalino rin sila sa pagdedesisyon at hindi basta-basta nagbibigay ng impormasyon sa iba. Sa tahanan, handa silang tumulong sa mga kapatid at magbigay ng aruga sa kanilang mga magulang. Kung ikaw ay Scorpio, gamitin ang iyong kakayahan upang makamit ang mga layunin mo sa trabaho. Iwasan ang mga sitwasyong maaaring magdala ng alitan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Ang Sagittarius, ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ay mas gustong magtrabaho ng mag-isa upang mas mapanatili ang kanilang focus. Mapanuri ang kanilang mga mata at iniisip palagi ang mga desisyon na makatutulong sa kanilang pamumuhay. Ayaw nila ng mga suliranin at hindi basta nagpapadala sa pakiusap, lalo na kung ito ay taliwas sa kanilang prinsipyo. Tapat sila sa kanilang ginagawa at ayaw ng mga usapang chismisan o kalokohan, lalo na kung ito ay may kinalaman sa pera. Ngayong araw, gamitin ang iyong lakas ng loob at disiplina upang maisakatuparan ang mga plano mo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Ang Capricorn, ayon sa galaw ng mga kalikasan, ay kilala sa kanilang talino at pagiging wise sa trabaho. Ang kanilang diskarte sa buhay ay maingat, sinisigurado nilang hindi sila magkakaroon ng suliranin sa hinaharap. Mapanuri sila at tinitiyak na ang bawat desisyon ay tama at makakabuti para sa kanilang kinabukasan. Sa usaping pangako, palaging tumutupad ang Capricorn basta ito ay naaayon sa tama. Sa pamilya, bukas palad sila sa pagtulong, lalo na sa pangangailangan ng kanilang mga mahal sa buhay. Subalit, ayaw nila ng usapang tungkol sa panunukso o usaping utangan. Gamitin ang araw na ito upang mapanatili ang maayos na relasyon sa trabaho at tahanan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Ang Aquarius, ayon sa pahiwatig ng mga kalikasan, ay pokus sa kanilang gawain.
Hirap silang kausapin sa trabaho dahil iniintindi nila ang maayos na pagkakatapos ng kanilang mga tungkulin. Lagi silang nag-iisip ng mga paraan upang mapabuti ang kanilang kita at pamumuhay. Subalit, maingat sila sa kanilang mga desisyon, madaling magduda sa mga bagay upang makaiwas sa problema. May maselang ugali silang madaling mainis, kaya ayaw nila ng mga mahahabang usapan. Sa tahanan, maasikaso sila sa kanilang pamilya, sinisiguradong malusog ang kanilang mga mahal sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Ang Pisces, ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ay palaging nagpaplano bago kumilos. Kilala sila sa kanilang matalinong pag-iisip at malasakit para sa kasiyahan ng kanilang pamilya. Sa tahanan, inuuna nila ang maayos na pagkain at tahimik na kapaligiran. Ayaw nilang makarinig ng pagmumura o anumang negatibong salita. Sa trabaho, mahabang pasensya ang kanilang puhunan, sinisigurong bawat hakbang ay disiplinado. Hindi sila mahilig makisawsaw sa chismisan at mas pinipili nilang mag-focus sa kanilang trabaho. Sa usaping pag-ibig, wala silang puwang para sa selos dahil puno ng tiwala ang kanilang puso. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.